Bahagyang dumami ang mga ektarya ng pananim sa bansa na naapektuhan ng El Nino. Pero sa kabila nito, tuloy pa rin ang pagtitiyak ng pamahalaan sa kanilang pagtugon sa problema. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Ayaw naming sabihing effective, but the numbers will speak.
Ang tinutukoy dito ni Asec de Mesa ang kanilang ginagawang hakbang para labanan ang masamang epekto ng El Nino sa agrikultura. Ang pinakaapektadong sektor ng agrikultura ay ang palay. Batay sa datos ng D A, lumawak pa ang naapektuhan ng mga agricultural land sa bansa ng dahil sa El Nino mula sa mahigit thirty thousand hectares noong nakaraang buwan, ngayon nasa mahigit fifty thousand hectares na ito. Pero ayon kay Asec de Mesa, mababa pa rin ito mula sa inaasahan nilang damage sa farmlands. Ito ay dahil sa kanilang mga aksyon at paghahanda kontra El Nino.
Pansin natin, hindi ganun kalaki yung area na tinamaan kumpara doon sa mga inaasahan namin. Kasi inaasahan namin more than one hundred twenty thousand hectares talaga yung posibleng uh, maapektuhan.
Kahit sa produksyon ng palay ay tumaas din ng zero point one percent sa first quarter ng twenty twenty-four kumpara sa first quarter ng twenty twenty-three.
Bagamat may mga damages pa rin, hindi naman maiiwasan yan. Pero yung ginawa ng ating uh, kagawaran na paghahanda ay nasigurado na hindi ganun kalaki naging damage sa El Nino.
Aminado naman ito na mayroon pang room for improvement ang kanilang mga aksyon para sa paglaban sa masamang epekto ng El Nino sa agrikultura. At anya, ngayon pa lang, mayroon na silang nakikitang pwedeng iangat o i-develop na mga hakbang tulad sa paggamit ng makabagong teknolohiya kung saan maaari anya itong mapababa ang lawak ng pinsala ng El Nino sa farmlands ng bansa.
Ano pa yung mga bagong innovations, technology na para masigurado natin na talagang, uh, kasi ang, ang karamihan na problema nasa mga rain-fed areas.
Batay sa datos ng PAGASA, makikita sa kanilang Drought and Dry Spell Assessment Map, maraming lugar sa Luzon ang may kulay pula. Ibig sabihin nito, ito ang mga lugar na halos di na nakararanas ng tag-ulan sa loob ng tatlong buwan. Ayon pa sa PAGASA, aabot pa ng Mayo ang El Nino sa bansa. Pero giit ni De Mesa, halos di na gaano kalaki ang epekto ng El Nino sa palay dahil sinabayan din ito ng harvest season.
So hindi na natin ine-expect na masyadong dumami pa dahil marami na rin sa mga lugar yung uh, na-harvest na.
Sa kasalukuyan, batay sa tala ng D A, umabot na sa two point six three billion pesos ang damage cost ng El Nino sa agrikultura ng bansa. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.